43 counts of murder ang nakasampa na kaso kay Duterte sa ICC. At ito daw na mga ganitong klaseng trial would last 5 to 6 years. Naku po, trial pa lang yon. Pag na-convict, alam niyo na. Bawat count of murder, 25 years. Edi wala na. So ano, tanggap na ba ito ng mga diehard? Or patuloy pa rin kayo sa paggawa ng fake news para lokohin ang mga sarili niyo, paniwalain ang mga sarili niyo, paniwalain ang mga uto-uto nating kababayan na may pag-asa pang makabalik si Digong? <laughs> Grabe, no? Paiyak-iyak ngayon yung mga nagmamahal kuno sa tatay nila. Hindi natin masisisi yan. Totoo yun. Pero sa puntong ito, talaga? Talaga ba? <laughs> Hindi pa rin nyo yan deserve? Kasi galit na galit kayo pag sinasabing deserve nyo yan eh. One conviction alone for each count or killing is more than enough to put him away. Eh, 43 counts ang nakasampa kay Digong eh. So, ayan po ang mangyayari. Sa ICC daw, we can assure of a very fair trial where nobody, both in the camp of Duterte or even the Philippine government, noting that ICC judges are independent and were not appointed by either Duterte or President Marcos. Kaya talagang makakaasa tayo ng fair trial. <laughs> Ayun. Bakit kasi hindi pa kinasuhan daw dito sa Pilipinas? Mauutak din ano ho yung nagkaso sa ICC. Kasi nga naman kung may kaso yan dito, edi dito na talaga lilitisin. Alam niyo naman, ano ho? Alam niyo naman. Grabe. Eto sabi ni Representative Ortega, at eto naniniwala ako, power is only temporary. Yan ata ang hindi naisip na itong mga Duterte. Kala nila siguro habang buhay na mamamayagpag sila sa politika. Therefore, we should not abuse power because power is not forever. World leaders should avoid this kind of, 'di ba? This kind of lifestyle, this kind of attitude. Rather, dapat daw mag-practice ng humility. Yan yung wala dito sa mga ito. Naghari-harian kasi. So, ito ang masasabi natin uli. Good luck!